Yo, what's up? Ako nga pala si Sparo mula sa Hoodlum Records. Salamat sa pag-challenge sa akin kay JJ. Samahan namin sa Hoodlum Records, nasa Japan, tsaka kay Smugglaz, tsaka kay Flick G. Yan, bali ito gumawa na rin ako ng 16 bars. Testing natin. Isang mabilis lang to. Yo. Sound check. <clears throat> Yo.
Di na bagong usapin sakin, maging sapin sa tugtugin na pagiging mabilis. Kaya lagi ko naman tatanggapin ang mga paparating na hamon ko sa 16 na bara na panis. At kung alam mo ang quadruple time, malamang sa malamang ay narinig mo na ako. Para ba makalumang Gloc-9 sa makabagong panahon na ito. Kahit na ang mga bara ay parang pabara-bara kong inihagis ay palaging karaan lumalabas. Kahit na ang mga dati ko nang inawit, pagiging para sa bago ay mapamura ka pa rin sa lakas. Sa sino ka ba naman makakalimot sa akin pag napanood na nila ako magrap? Dahil kung merong pagkakataon ay ginagawa ko ang lahat ng makakaya ko. Ibinubuhos ang kaalaman na natutunan sa 14 na taon na dumaan. Dapat ko pa ba tularan ang ginagawa mo kundi hawak ko sa lakas ng aking paraan? Tignan mo na lamang sa mga lapat na ginawa ko, narinig mo na ba ako na bumuga ng patapon na lahat ng mga nagpaampon? Sumunod sa yapak ko ay nagiging kampyon sapagkat ako matuloy na guro na turo sa mic, paano maging puro na nakalimaw. Pangkaraniwan na lang sa akin na bigkasin ang mga salita na di mo kaya maibigay na malinaw. Ako magtutuloy sa mga di mo napunan, sa mga sandali na ibinaba ko ang panulat ay handa ko na laban na ganapin na tunay na kalupitan sa bayan ng Pilipinas na lang ang aking pangalan.
Woo! Bali yon. Yun yung sa akin. Hinahamon ko nga pala ngayon dito si makasama ko sa Partners in Rhyme, si Mike Kosa, J-Ras, Tony Chrome, Third Flow, Abaddon, KB at saka kay Pino G. Abangan ko yun sa inyo.
Napakarami ang nakabang sa korona na siyang dapat mong protektahan at depensahan. Ngunit kung ika'y kampante na ito'y mananatili, asahan mong aagawin ko. Napakarami ang nakabang sa korona na siyang dapat mong protektahan at depensahan.